Dito kay kuya mo. Oh, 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 oh. Galing oh, galing oh. Oh, very good, very good. <laughs>
Nalalim.
Yang, huwag ka dito. Sobrang lalim dyan. Huwag mo papuntahin si Yang.
Tara lang!
Oo nga. Love, tingin ka dyan. Tingin ka dito. Bakit? Tingin, tingin. Ikaw, Yang, dali. Haba ng buhok mo. Para kang sirena. Dito ka. Okay.
Hi! Oh, sarap ng ligo namin.
Nga, doon. Doon sa taas, habang pwede ako.
Ang sarap ng aming ligo. <laughs> Solong-solo namin ang ano, ang ano ba to dito? Ang resort, swimming pool. Wala talagang pumunta, kami lang talaga as in. Super. Wala oh. Ilang oras na kami dito. Ayan, andun yung dalawa, si Kisha at saka si Joy Joy oh. <laughs> Super enjoy talaga. Enjoy na enjoy. Grabe, sulit talaga namin kasi wala talagang tao, kami lang talagang tao.
Bigyan ko si Nonoy.
Ah! Ah!
Kita ka na. Kita ba na? Oo. Oh, Ano tayo? One, two, three. Go! One, two, three. Langoy na lang kami.
Joy, siswim ka pa?
Sige, pahinga muna. Aking mga kasama, oh.
Ang problema natin, paano ta, saan kayo sasakay, pangit?
Pasala ka, oh. Ha?
Saan mo kukuha ng tricycle?
Diyan sa labasan, oh. May jolly.
Ay, nako.
Ibig sabihin, layo pa nalalakarin nyo.
Hindi, siyempre tawag kayo.
Busog.
Ano?
Pahinga muna kasi napagod na. Jojo, ay Kisha.
Ganda, oh.
Solo natin ang resort.
Oh.
Solo namin ang ano.
Hi. Ay, para sa'yo yan natin man.
Solo namin ang resort.
Sabi mo ko.
May inimbitan ko kayo sa aming resort.
<laughs> Aming resort.
Lulutang kaya ako pag...
Ito, ang ganda, oh. Ang ganda. Ganda dito, oh. Ganda dito. Sobrang presko ng hangin.
Ah, sige. Natalo si tita.
Hi, pagod na kami. Ayan na si Joy Joy, oh.
Ay, sa birthday ko naman, sa happy birthday ko.
Ang cute ng mga pusa, oh.
Kasi may happy birthday.
<laughs> Ayan na yung pusa. Ang daming pusa dito.
Sa happy birthday naman ni Tito.
Ayan, oh. Ang ganda dito. Mahina yung signal, hindi kaya ng ano. Liligo pa tayo, Joy. Walang katao-tao. Liligo pa tayo.
Ganyan ka kasi, oh, ganyan.
Hindi na sa balat.
Tapos, ganyan ako. Ganyan. Talo ka. Ako talo.
Ayan, oh, may bago na ulit na ano, oh.
Ako tilas na.
Kasi ganito, ganito ba?
Ano?
Kasi siya.
Hindi, hindi ko na na.
Na lang yung buhok ko. Bebe, natuyo na lang yung buhok ko. Sila Kisha.
Ako, ako tuyo na, oh. Tuyo na yung buhok ko.
Kisha. Natuyo na lang buhok ko. Joy, wag ka dyan, ha? Pauwi na kami.
Ako muna tuyo na.
Aking mga kasama.
Ako na. Wala lang naiwan.
Pauwi na.
Huh? Huh?
Palakad-lakad lang. Lakad-lakad lang.
Lakad-lakad lang.
Lakad-lakad. Oo.
Oh, ang ganda ng bulaklak.
Mimi. Pad. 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 Huh? Ang layo na ng Mimi.
Mm.
Pupuntahan.
Di ba yung kuling?
Ang sarap talaga pag probinsya, oh. Ano yan, Kisha? Ilagay mo sa tenga mo. Oh, ang bango ng, ano no, amoy ng palay.
Paa mo nga. Ano? Doon.
Ang ganda dito, probinsya. Mm. <laughs> Nakakamiss maglakad-lakad ng ganito. Ano, Jojo eh. Ang sarap dito, probinsya dito. Bukas uuwi na ulit si J J sa Manila. Uy, bibi, gilid, bibi.
Gusto ko sa bahay ni Tita Evelyn.
Ano?
Sa bahay ni Tita Evelyn.
Hindi na, uuwi na kayo.
Uuwi na tayo doon sa Manila.
Gusto ko bahay ni Tita Evelyn.
Gusto mo sa bahay ni Tita Emeline?
Oh,
Ay, ba, paano yun? Wala na akong kasama.
dito ka.
Tawanan doon.